Player ng Ginebra na threat ngayon sa Meralco. Ganda ng nakuhang Kumpyansa. And bakit nga ba pinuri nitong si June Mar Fajardo itong si E J Anosike? At bago nga ang lahat, baka naman po po pwedeng makahingi ng isang subscription para sa ating channel or pakifollow na rin po kung nagustuhan nyo ang ating mga basketball update. At kung ito na may makakabigat para sa inyo, kahit isang like and share na lamang po. Maraming salamat po. Good news dahil balik na sa kondisyon ang team ng Ginebra matapos unahan ng isang panalo ang Meralco sa best of five series ng twenty twenty-four forty-nine season ng P B A Governors Cup. Sa nangyari nga po na laban na ito ah, so marami ang nakapansin na unti-unti nang gumaganda ang outside shooting ng Barangay Ginebra kumpara ng mga nakaraang laro nila. Isa na nga sa kapansin-pansin dito ay itong si Ralph Cu na kung saan nung elimination ay ang dami nga pong bumabash kaagad sa kanya dahil sa itong araw po ay hindi makapag-contribute sa game ng Ginebra lalo na sa opensa. Pero nitong pumasok ang playoff sa game one pa lang, kita na yung gigil ni Ralph Cu na makabawi dito sa Meralco na siya nga pong nag-init sa laro para bumanat ng mga tres sa mga crucial minute ng game. So malaking boost to para sa Ginebra at ba- para nga po sa pagbabalik ng Kumpyansa nitong si Ralph Cu. At malaking tulong rin ito para sa team talaga dahil noon pa man kilala na tong si Ralph Cu bilang magaling na magti three points sa Ginebra at possible sa mga susunod na game nila ito eh magiging threat na para sa mga susunod pang game ng Ginebra. So goods to para sa Ginebra itong si Ralph Cu dahil sa gandang buwelta niya sa playoffs with Kumpyansa. So pinuri nga ni June Mar Fajardo ang kanilang bagong import na si E J Anosike na siyang pinalit kay Jordan Adams na nagka-injury. Matatanda ang nakauna na ng isang panalo ang S M B kontra Converge nung isang araw sa final score na one hundred two ninety-five. Sa naging performance nga ni E J Anosike sa kanyang impressive debut game na kumamada ng twenty-eight points, eleven rebounds and five assists ay napabilib nga at pinuri ito ni June Mar Fajardo na kung saan ayon pa kay June Mar, si E J raw ay sobrang lakas sa ilalim, sobrang lakas niya sa boards na kung saan nagko-complement nga rin raw sa team. Kaya ayon, bukod dyan, kung si Jordan Adams nga raw ay pure scorer talaga, eto naman raw si E J Anosike ay hustle player and grabe naman nga raw yung energy niya sa loob. So halata naman sa laro ni E J, may point talaga si Abay sa nasabi at pagpupuri or papuri niya dito sa bago nilang import.